Assalamualaikum everyone! Good morning, good morning, good morning! Today is 8 days of Ramadan na namin. Kaya eto na nga, pagkagising ko sa umaga, diretso na ako dito sa aming kusina. At pagpunta ko nga dito sa kusina namin, ito na nga bumungad sa akin. Tambak na hugasin. Paano kasi? Hindi ako naghugas kaninang madaling araw after namin kumain ng pangsol namin. After ng Fajr namin kasi, eh yun, tumulog ako. At pagkagising ko, ito 8:30 na ng umaga. At ngayon na nga, nag-start na ako sa aking paglilinis. Nag-start na nga ako dito at nagmamadali habang tulog pa yung bunso ko. Ganito lang kasi ang buhay motherhood. Ninanakaw ang sandali para lang makapagtrabaho. May maliliit pa kasi akong makulit. Kaya eto, linis-linis muna habang tulog ang mga kiddos. At eto na nga, hindi pa nga ako tapos sa aking trabaho, gising na itong bunso ko. Sandali lang, baby, ha, tapusin ko lang muna itong trabaho ko. Yan ang aking wika sa kanya. Ayaw nga magpaawat itong si bunso. Ayaw talagang humiwalay sa akin. Yakap ng yakap sa binti ko. Pero sandali lang, malapit na matapos ito. Sinubukan na nga siyang kunin ng kanyang tatay para ako'y makatapos sa aking trabaho. Ayan, lalo pa siyang sumiksik sa harapan ko. Umalis na lang dyan ang tatay niya kasi lalo siyang umiiyak pag andyan siya.
Kahit na nga ako'y nangangalay dyan sa kakatayo ko sa paghugas ng tinambak-tambak na hugasin, ay happy pa rin ako kasi may baby nangungulit sa akin. Kaway-kaway sa mga mother dyan na related. Related sa sitwasyon namin dito ni Bunso, o diba? Buti na lang mabait si Bunso kasi pinapatapos talaga niya ako sa aking trabaho. Hanggang sa dulo ay nandyan pa rin siya sa aking binti, hawak ng hawak. Ayan. Kita niyo naman ang kanyang ginagawa, ang kulit-kulit talaga. Ayaw pa rin magpaawat. Magtago lang yan siya sa harapan ko para hindi siya makuha ng tatay niya. O diba? Dali lang anak, malapit na itong matapos. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Thank you for watching.